Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Magdadalawang linggo na ang pananatili ng tropa ni General Torre sa loob ng KOJC para sa iisang misyon. Ito ay ang mahuli at maiharap sa korte ang nagmamatigas na pastor na si Pastor Apollo Quiboloy. Aminado ang general na nakakaramdam din ito ng panghihina ng loob lalo na sa mga pag-aalipustang kanyang natatanggap mula sa mga taga-suporta ng tinutugis niyang pastor.
Oh, ayan na. Yung general na Polpol, oy, Torre Bobo.
Nasa brink na rin ako ng panghinaan ng loob. Isipin mo naman yung gaano kalaki yung megaphone na inilalagay nila sa likod ko. Napakalaking megaphone ang nilalagay pagkatapos lahat ng pang-alipusta, lahat ng maraming alipusta ang aming natatanggap. Sa isang tao, mga siguro sa isang araw, kung birahin ako ng isang troll nila dyan na empleyado ng city ay siguro mga 100. At pagkatapos, yung mga unknown na mga trolls na nagsasabi na papatayin nila yung anak ko at gagantihan nila yung anak ko, eh napakarami rin. Kaya nga eh, araw-araw. And I do believe na yan ay natatanggap din ng aming mga pulis na na-identify dito. Huwag kayong maniwala sa propaganda ng SMNI. Sila-sila lang ang nag-uusap dyan kasama ang iilang trolls na nakikinabang din sa pananamantala ni Apollo Quiboloy. <clears throat> Sinasabi nila na milyon-milyon sila buong mundo. Pero nasaan ang milyones nila nung isang gabi? Ni hindi nga nila napuno ang plaza na sa ating pagtaya ay nasa 2,500 lamang ang upuan. This is despite na nalaman natin na sila ay naghakot pa ng mga tao galing Bukidnon at Surigao para umattend sa kanilang event. Kahit sa live broadcast nila, ito ay hindi maipagkaila. Ang peak views ay 1,700 lamang ang nanood sa kanila sa buong mundo. Kung buong mundo man ang pinanggalingan ng 1,700 na ito, wala ang 8 milyon.
Alam ni General Torre na posible siyang balikan at idemanda ng personal ni Quiboloy dahil sa kanyang ginagawa, pero nakahanda ito para harapin ang anumang asunto.
Kung sa hinaharap magreklamo man si Apollo Quiboloy laban sa atin, iisa ang depensa. Tayong lahat ay ginagawa lamang ang trabaho natin at higit sa lahat para sa inyo.
Lahat kayo ay sumunod lamang sa utos ko. Bilang Regional Director, ako at ako lamang ang responsable sa lahat ng ito. I am taking full responsibility in everything and anything that you do. Kilala ako ng mga taong nakasama ko na noon. Hindi ako nang iiwan ng tao. I don't throw my people under the bus to save my own skin. May isang engkwentro ako noon sa Fairview, Quezon City, tanghaling tapat, December 14, 2005. Apat ang namatay sa isang 300 square meters na lote at 16 ang inaresto namin. Nag-file ng harassment case at natapos lamang ito ng 2017 or after 12 years. Pero lahat kami ay exonerated at na-promote din.
Tiwala ang general sa kanyang informante dahil ayon sa kanya, tugma ang mga sinasabi nito base sa kanilang natuklasan at nakita sa loob ng KOJC. Ayon sa general, ang kwarto daw doon ng pastor ay napapalibutan ng mga kwarto ng mga babaeng minor at sila raw ay personal na nakita ng kanyang mga tauhan. Pero kaagad naman daw na nakialam ang taga KOJC, rason para hindi na sila nakaimbestiga.
Until kahapon, meron tayong pinasok na isang building sapagkat meron tayong nakita na information na na-receive na may kwarto si Apollo Quiboloy doon na pwede niyang pagtaguan. Positive, nandun ang kwarto, wala lang ang tao. Kwarto na napakaganda, base sa mga gamit na nandun, ay kwarto ng isang lalaki na tumutugma sa pangangatawan at size ng mga sapatos at mga gamit ni Apollo Quiboloy na napaliligiran ng iba pang mga maliliit na kwarto ng mga babae naman, base naman sa mga nakita nating mga gamit. At meron tayong nakita ron na isang seksyon na ngayon ay ating namang ikino-coordinate sa ating tamang ahensya. May mga minor tayong nakita. Alas 6 kahapon, umiikot tayo. Ang sabi ng mga tao doon, tulog. Na hindi naman kapanipaniwala. Bago kami nakapasok doon, mga 30 minutes na kaming inantala nitong mga taga-KOJC. Bago kami makapasok, may dala akong 60 na mga babae na mga magsisearch. Kasi yun ang kanilang request na babae lang makapasok. Kasi halos lahat ng building dyan, ang mga nakatira ay babae. Si Apollo Quiboloy lang ang bukod tanging nakatira sa gitna ng mga babaeng ito. Kahapon, nakita natin may mga bata, minor, 10 to 15 years old, mga tulog. Sabi, tulog ha, o nagtutulog-tulugan. Hindi na natin nasigurado dahil ayaw nilang papasukin ang camera, ayaw nilang papasukin ang video, which we respected. At doon sa 16 na tao ng mga babaeng pulis na aking dinala para sana maghalughog doon sa kwarto, sa building na yon, 10 lang ang kanilang pinayagan. Again, on their terms. So ngayon, hindi ko kinoconsider na search na ang building na yon. I'm making a report na ito ay na-search natin on their own terms. Kaya hindi talaga makikita at hindi kami satisfied sa resulta nun. Kaya huwag nila kami sisihin kung babalikan namin at isi-search namin on our terms.
Aminado si General Torre na halos taga KOJC na ang dumidikta sa kung paano nila gagawin ang paghalugog sa lugar. Ganyan rin daw ang nangyari noon sa mga dati pang search na isinagawa, rason para hindi ito makontento sa nagiging resulta.
Before this operation, lahat naman ng search na sinasabi ng certification ng mga naunang mga agencies at iba-ibang mga agencies na pumupunta sa kanila na gusto pa nila ipakita sa akin. All those searches are made on their own terms, on the terms of the wanted person. So, paano yun? It is only now that we are asserting some of our terms na hanggang ngayon ay napakarami pa rin balakid on their terms pa rin. Okay? So uulitin namin yan, uulit-ulitin natin yan hanggang sa tayo masatisfied na talaga ngang wala si Apollo Quiboloy. At totoo nga ang sinasabi nila na hindi nila alam kung paano kontakin yung tao. Pero sa ngayon, huwag tayong ma-sidetrack. Sinasabi ko sa aking mga tao, huwag tayong ma-sidetrack sa tunay na issue rito. Tayo ay nag-i-implement ng warrant of arrest sa isang taong nagtatago.
Ang dapat raw sanang mangyari ay magagawa nila ang kanilang trabaho base sa kung anong paraan na gusto nila at hindi dapat makialam ang taga KOJC.
It will be on our own terms. Papasukin niya ang SOCO, hahanapin namin ang fibers ng mga buhok, kung kanino mga buhok ang makakita namin sa kama, kaninong... Ngayon, isigurado yan. Iba-vacuum clean na naman nila yan. Dahil nakita naman natin kung anong krimen eh. Human trafficking, child abuse. At nakita natin ang mga nagsasalita na ng mga biktima. Wala nang makitang parang nagdedesperado ang ibang mga biktima nga na hanggang sa internet, nilalabas na nila ang kanilang mga karanasan. Kagabi may lumabas na naman yung Ukrainian na karanasan niya. Walang babae na gustong ilabas ang ganong klaseng karanasan. Sino ba naman ang magiging proud na ganun ang ginawa sa'yo ni Apollo Quiboloy?
Kung sakali man daw na makahanap ng butas ang KOJC at magawa nilang mapatigil ang operasyon ng PNP. Pero kapag sakaling mautusan daw siya ulit na gagawin ang kanyang trabaho, ay hindi daw siya magdadalawang isip na gawin ito. Hindi rin siya natatakot sa bantang demanda ng abogado ni Quiboloy kahit na posible siyang makulong.
Kung ito man ay makakuha sila ng legal remedy at patigilin kami ng korte, Pangako ko, pag ako inutusan uli, gagawin ko uli ito. Hindi natin titigilan ito. Hanggang sa siya ay sumuko. At wala siyang karapatan na mag-demand ng kung ano-ano. Ba't kailangan niyang i-demand sa presidente ang mga papeles na hinihingi niya? Sino ba siya? Is he above the law? Ganun ba talaga? Lahat ng klase ng may mga warrant ngayon, di magde-demand na rin ng gaya niya na ganito ang papel, ganito ang kailangan kong assurance, ganito, ganito. Bago ako sumuko. Ano yun? Hindi naman yata yun ang nakasulat sa batas at hindi naman ang espiritu ng batas.
General, sa press con po na isinagawa ni Attorney Torreon a few days ago, sabi po niya na pagtapos po nito ay i-hunt down po daw niya kayo at hindi daw niya kayo patutulugin sa mga kasong isasampa laban sa inyo hanggang sa inyo pong pagretiro. Would you react to that, sir?
Bring it on! Hindi ako gaya ng kanyang boss na magtatago. Haharapin ko siya. Kung makulong ako, di makulong. Di ba? Bakit? Hindi lang naman ako ng first time na nagka-warrant ngayon ah. Tingnan niyo yung record ko, may warrant ako dati, nagpiyansa ako. Piyansa! Harapin mo sa korte. Oh, ano ngayon? Exonerated ako. General ako.
Sa alegasyon naman ng paghuhukay ng PNP sa loob ng KOJC ay hindi rin ito direktang sinagot ng general at sinabi na lang niya na patunayan na lang daw ito ng abogadong si Torreon. Sabay hamon sa kanya na harapin at ipagtanggol ang kaso ng kanyang amo sa korte.
Sir, balik lang ako doon sa question on excavation. May ginagawang drilling activities or excavation ba sa basement ng JMC?
That is the allegation of Attorney Torreon. Let him prove it.
But on the part of PRO, sir, can you categorically say that there is no drilling activity?
Basta sa akin lang dyan, let Attorney Torreon prove the things that he is saying in the media. I just don't want to dignify all those things. Harapin mo ang kaso. Sabi niyo, mahina. Ipakita mo, magaling ka. Si Attorney Torreon, napakagaling na abogado. Pakinggan mo, napakagaling. Pero bakit takot kayo sa mahinang kaso na sinabi niyo, dismiss naman ng Davao yan, dismiss na ng kaso, ang kasong to, wala namang nangyayari. Ayun naman pala eh. Harapin niyo. Baka isang hearing nga lang yan. Tapos na kaagad yan kung ganun kahina ang kaso at ganun kayo kagaling.
Para sa general, masyado raw magulo ang mga na-brainwash na supporters ni Quiboloy kaya hirap silang gumawa ng kanilang trabaho.
Hindi naman marami actually, ilan lang eh. Kaya lang napakagulo. Napakagulo. That distracts us from what we are doing. Ito yung mga taong nakikinabang din siguro sa, di ba, nakikinabang sa kanyang pananamantala. So pati ito mga to, ako'y naawa nga sa mga taong ito na they were so Convinced and brainwashed.
Madilim ba sa paligid ng iyong bahay tuwing gabi? Pailawan na yan para hindi maging target ng magnanakaw. Hindi mo na kinakailangan ng kuryente dahil solar powered ito. Malakas ang ilaw, lalaban pa sa tag-ulan. Pang-outdoor na solar light, buy one take one pa. Orderin mo na yan, kaibigan, at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kahit natatagalan man at may kabagalan ng resulta ng kanilang paghahanap sa pastor, pero tiwala pa rin ang general sa equipment na kanilang ginagamit na siyang nagtuturo na talagang naroon nagtatago sa ilalim ng lupa ang kanilang target na si Quiboloy.
Hanggang ngayon, ginagamit natin ang technology, no? May mga indicators talaga na nandyan. Ang problema na lang dyan, yung actual na pagdakma sa kanya sa mga lugar na ini-indicate na nandyan siya. The technology is proven and tested. Ang problema na lang namin talaga yung paghanap kasi gumagalaw eh. Takot sa activity yung tao na, ay, takot sa activity yung indicators niya kung sino man yung nakikita namin. Pag may activity rito, lumilipat sa kabila. Puntahan namin, lumilipat sa kabila. So, it's really something that is a challenge to us. Kasi, remember, the guy has 2 helicopters and 2 airplanes waiting there in his hangar with all the luxury cars inside the hangar. Ganon karami at ganon karami ang kanyang resources, ganon karami ang kanyang pera. At kami naglalaro ng tagu-taguan. At siya ang aming hinahanap at siya ay pinoprotektahan ng kanyang mga tao na kontrolado nila ang CCTV sa buong area. Hindi namin pinapakialaman ng CCTV. Kasi kung foul lang, hindi pinashutdown na sana lahat ng CCTV para hindi na nila kami mamonitor. Andiyan ang CCTV nila. Buhay. Gumagana. Mga cellphones ng mga tao niya. Lahat. Gumagana. Hindi sana pinakumpiska ko na yan kung talagang hardball na trabahuan. Hardball talaga na trabahuan yan. Dapat lahat na sumasama dyan. Walang cellphone para walang makapag-tip sa kanya kung saan man siya magtago. Above ground man o below ground man.
Ang susunod na sasabihin na ito ni General ay siguradong hindi magugustuhan ng mga taga-KOJC, lalo na ni Pastor Quiboloy.
Tinanong ako kung gaano katagal. Sabi ko mga isang buwan, minimum. Pero hindi pa yan sigurado. Kasi nga, at the end of the day, we can even fail after a year with this kind of resistance that they have.
Isang buwan lang sa tingin ko ang magiging puwersa ng pasensya ng publiko para maniwalang andyan pa nga sa loob si Pastor Quiboloy.
Pero kapag lumampas na sa isang buwan at wala pa ring nahahanap ang PNP, ay hindi na ito magandang balita para kay General Torre. Kredibilidad na niya ang tatamaan dito. Hanggat patuloy ang PNP na napapakialaman at kayang-kayang diktahan ng taga-KOJC sa pagpatupad ng kanilang trabaho, ay malamang sa wala kayong makukuhang pastor. Kaya kung gusto nyong mapabilis ang paghuli sa pastor, ay kailangan nyong maging mas agresibo. Kung kinakailangang putulan ng internet at iba pang means of communication ang mga nasa KOJC, ay dapat gawin para masigurong walang may makakatimbre sa pastor na patuloy na nagtatago. Kung kinakailangang magbayad ng serbisyo ng mga dayuhan na mas eksperto sa paghahanap ng pinaniniwalaan yung bunker, ay dapat na gawin nyo na. Dahil habang tumatagal na wala kayong natatagpuan ay nagiging negatibo ang imahe ng PNP at marami na ang nagsasabi na hindi nyo kayang trabaho. Ikaw, naniniwala ka bang nariyan lang nagtatago si Pastor Quiboloy?
Hanggang ngayon, naniniwala kami na nandyan siya, tinatawanan kami. Sige lang, there's always time for everything. At darating at darating, sabi ko nga kanina, mahuhuli rin natin yan. Mahuhuli natin yan, just a matter of time.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.